Ano po siguro yung magiging recommendation natin, Ma'am Ruby, or magiging magiging suggestion natin sa ating mga policy makers, siguro specifically sa DepEd, para po kahit paano ma-alleviate, ma-mitigate po yung negative effects po nitong intense heat?
Well, ang sinasabi po talaga natin sa Department of Education, talagang urgently kailangan ito ng solusyon, no?
Yes po.
In fairness naman po, ang binanggit naman po ng DepEd during their statement, ang sinabi naman po nila dito ay may discretion yung ating mga school head, no, na tignan kung meron na bang possibility, no, na mag-suspend ng klase at magbigay ng mga urgent solutions, no.
Yes, ma'am. Mhm.
Ang isa dun sa mga ilan dun sa mga recommendations na sinabi ng ating mga teachers, una ay maging comfortable yung clothes, no, kasi yung uniform po namin ay hindi talaga komportable, no.
Yes, ma'am. Yes po. Oo, ma'am. <laughs>
Pangalawa po, yung pagkakaroon po talaga ng sapat na yung at least libre <laughs> na drinking water doon sa ating mga estudyante.
Mm. Mm.
Tapos yung sinasabi natin na kung talagang hindi na uubra ay talagang mag-conduct na ng mga flexible na mga pagtuturo, no? Kung sa amin nga ang tawag namin asynchronous classes na ginagawa na po ng ibang mga divisions dito sa National Capital Region.
Tama po yan.
Pero Sir Joe, syempre ano to eh, kumbaga ito yung mga urgent solution na hindi pang matagalan, no?
Correct, ma'am. Opo.
Kasi ang lagi nating sinasabi, nandyan na yung climate crisis at kailangan natin ng climate crisis resilient na mga classroom. Kailangan po talaga sa pangmatagalan magtayo na ng mga dagdag na classroom kasi po malaking factor po yung ratio talaga ng student-teacher. At hanggat ganito po, hindi nadadagdagan yung classroom, teaching and non-teaching personnel, ganito at ganito din yung aabutan natin, no? Of course, alam naman po natin, clamor din talaga ng mga teachers and students yung pagbabalik na officially ng ating klase sa June.
Opo, ma'am. I was about to get there. Opo.
Opo, kasi talaga pong hindi uubra na meron tayong klase ng Marso hanggang Mayo dahil ito talaga yung pinakamainit na buwan ng taon.